Isang pasahero, arestado matapos tangkaing saksakin ng driver ng jeep na kanyang nasakyan. Ang pasahero nagalit umano matapos siyang singilin ng pamasahe. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Tinangkang saksakin ng balisong ng isang pasahero ang isang driver sa Cainta, Rizal. Ito ay matapos singilin siya ng driver dahil sa hindi pagbabayad.
Bali, yung mga pasahero na natatakot sa kanya, kasi nga uh, medyo malikot ang galaw niya, malikot ang kilos niya, mga mata niya malikot. So, pinagdududahan siya na akala mango-hold up. Uh, natakot yung mga pasahero, bigla nagbabaan.
Tila malikot daw kasi ang mata ng pasahero na ito at hindi mapakali. Maswerteng nasalag ng biktima ang patalim, ngunit nagtamo pa rin siya ng sugat sa kanyang braso. Aminado naman ang suspect na lasing siya nang sumakay siya sa jeep. Dahil bago siya umuwi, uminom daw muna siya kasama ang kanyang mga katrabaho sa construction.
Singisingil po ako, sabi ko po, pasensya na po kasi wala po akong maibabayad kasi yung wallet ko nga po, hindi ko nga po alam kung nasaan na po.
Iginiit niya na siya pa raw ang bubugbugin ng driver dahil sa hindi niya pagbabayad ng pamasahe.
Wala po, wala din po akong dalang balisong kahit, ba, ano, kahit anong klaseng pananaksak po, wala po talaga akong dala.
Pero nakumpiska ng mga pulis sa suspect ang kanyang dalang patalima.
Actually, uh, known user din yung, ano eh, yung ating suspect eh. Oh, known user siya na gumagamit din siya ng illegal na droga.
Ito na rin ang pangalawang beses na nakulong ang suspect. Bago ito, nakulong na siya sa kasong may kaugnayan sa iligal na droga. Ngunit ayon sa suspect, nakulong siya noon dahil siya daw ang umako ng kasalanan ng kanyang tiyahin. Tiyahin daw niya dapat ang makukulong, ngunit naawa daw siya kaya siya na lang ang nagpakulong. Samantala, kasong attempted homicide and violation of B P six o pagdadala ng mga nakamamatay na bagay ang posibleng kaharapin ng suspect. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.